Guys, ang tubig guys, perting kusuga oh. Oh. So, tabok unta mi galing kay murag lalom-laloman. Kusog kaayo oh. Balik na lang sa agi ani. Di lang ta pasubo kay murag ni kusog bagmayo. Ma! Balik ta. Galubog siya.
Ay, ay, ilan yung padaron, tulak lang.
Balik ta, balik ta kay murag. Gakusog, gakusog, galubog. Murag dito sa taas gikan ba? Balik ta, di na ta pasubo kay basin unyag ma Gwapa ra ba kini kong asawa, ma kuan ba tayo noon? Di lang ta kita pa labi gikan ng kuan, balik na lang ta. Na, ato sa balik ta. Balik ta, <laughs> gaw, balik ta gaw. So balik na lang mi guys. Ato minoy.